Hello Philippines and hello everyone! For today's video mga guys, inutusan pala ako sa kapatid ko bumili ng ulam doon sa palengke. Tapos ito nadaanan ko. Tabi lang kasi ito ng metro. Malapit ng metro. Sentro ng City Hall to Metro. Ayan, crossing yan dyan. Malapit lang talaga, tabi lang talaga sa metro. Ito yung ukay-ukayan na marami talagang mapipili mo kung ano-ano na lang yung mapipili mo dyan. At napakaganda pa dahil nga palagi silang nagbagong bukas ng mga stock nila. Ayan. Tapos, ang price pala nito, lahat na lahat kung anong makikita mo dyan sa loob ay 85 lang. Oo, 85 lang ang isa. Mahol dress man yan, short, pants, t-shirt, blouse, kung ano-ano pang makikita mo dyan sa loob. Yun lahat ay 85 lang ang isa. Kaya nakapasok din ako dahil naengganyo akong magpili. Tapos mayroon na din akong napili kaya natagalan pa ako, baka mayroon pa naman. Tinamad na akong magpili. Ang pinakamaganda dito sa ukay-ukay mga guys kasi makajackpot ka talaga ng branded na damit. Tapos mura lang. Oo, tapos tiis-tiis ka lang talagang maghalukay ubi para namang makikita mo yung hinahanap mo. Kaya sa wakas, nakikita ko na yung hinahanap ko. Isang t-shirt lang pala na white. Tapos ang ganda nito, ang ganda ng tela. Kaya sinunggaban ko na, binitbit ko na agad. Pero ang tagal, ang tagal kong natapos dyan sa loob. Kaya ito na si Akits, nakapili na. Ayan, sa wakas mayroon na talaga siyang napili pero isa lang. Kaya kasi isa lang yung nakuha ko dahil nagmadali nga ako, inutusan pa ako, pupunta pa ako ng merkado. Tapos natagalan ako dito. Ayan, inuna ko kasi to bago pumunta ng merkado, kaya tuloy natagalan. Kaya mga guys, ganun talaga ang Pilipino. Huy mga guys, baka gusto kayong pumunta dito ng ukay-ukayan na to. Malapit lang to sa metro. Dito lang to sa Surigao City. Ayan, kaharap ng City Hall na may kaharap pala to ng City Hall. Ng pangalan ng store na to ay Metro. Katabi ng Metro, ito yun. Yung ukay-ukayan na to. Maraming diyang stock nila. Ang dami talaga. Makapili ka ng marami ding mga Imported. Ayan mga guys, kaya dala na din to ikot-ikot. Ayan, pili-pili. Sa wakas nakapili din. O, 'di ba? Nawala din yung stress mo kahit paano. Mayroon ka rin nagawa sa buhay. Hoy mga guys, subukan yung pumasok dito, baka paglabas nyo, bitbit nyo sako kasi ang dami yung nabili nyo. O, 'di ba? Thank you for watching, guys. Sa sunod na video.